Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. For today's video, makikilala nyo ang limang hayop na may pinakamalaking bunganga. Ito yung mga hayop na mapapanganga ka sa laki ng kanilang bibig. Matutuklasan mo rin ang iba pang amazing topics na kaakibat ng mga hayop sa ating listahan. Simulan natin ang kwentuhan sa kailaliman ng dagat. Sa maliit na butas sa sahig ng karagatan, dito mo makikita ang mga sarcastic fringehead. Namumuhay sila sa dagat na may lalim na two hundred forty feet. Paborito nilang kainin ang maliliit na hayop gaya ng crabs. Sa unang tingin, mukha itong ordinaryong isda. Hintayin mo nga lang ito pag ngumanga. Sa tuwing may kalaban, pinapalaki nila ang kanilang bunganga. Mabisa kasi ito upang takutin ang sino mang papasok sa kanilang teritoryo. Mas malaki ang bunganga, mas malaki ang tsansa na manalo sa laban. Pasok sa panglimang pwesto ang mga sarcastic fringehead dahil ang kanilang bibig ay kayang lumapad ng eleven inches. Akala natin na ang mga alien ay makikita sa kalawakan, ngunit andito lang pala sila sa ilalim ng dagat. Kung mabisang panakot ang malaking bunganga, hintayin mo ang babaeng nakita ko sa internet. Ito ang sikat na YouTuber na si Ophelia Teaser Stevens. Dahil sa kanyang ganda, naging modelo siya ng mga mamahaling brands. Gayunpaman, meron siyang nakakatakot na talento. Libangan kasi niya ang gumawa ng makeup transformation. Ito ang nag-viral niyang video na aakalain mong meron siyang malahalimaw na bunganga. Sinimulan niya ito sa pagdikit ng paper mache sa kanyang mukha hanggang sa kanyang dibdib. Nang dumikit na ang paper mache, matyaga niya naman itong nilagyan ng makeup para magkaroon ng kulay. Mabusisi ang paglalagay ng makeup dahil pinakaimportante na magmukhang totoo ang special effects. Hindi lang pala sa pagpapaganda ang makeup dahil mas mabisa pala itong gamitin para magmukha kang halimaw. Pagkalipas ng tatlumpung minuto, natapos na niya ang kanyang nakakatakot na transformation. O diba? Pwede na itong ilaban sa mga sarcastic fringehead. Sino sa tingin mo ang mas nakakatakot na bibig? Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Tumungo naman tayo sa dalampasigan para makilala ang susunod na hayop na may pinakamalaking bunganga. Ito ang mga pelican. Pang-apat sa ating countdown ng mga pelican dahil kitang-kita naman kung gaano kalapad ang kanilang bunganga. Ang kanilang tuka ay kayang humaba ng dalawang talampakan. Samantala ang kanilang bulsa o pouch ay kayang maglaman ng tatlong galon ng tubig. Kaya pa nga nila itong unat-unatin na parang gawa sa lastiko. Sa sobrang laki ng kanilang bunganga, madali lang sa kanila ang lumunok ng isang malaking isda. Dahil dyan, ang mga pelican ang may titulo bilang pinakamalaking tuka sa mundo ng mga ibon. Mahalaga sa kanila ang magkaroon ng malapad na bunganga dahil mabisa ito upang makahuli ng isda. Pero alam mo ba na merong tao na willing humamon ng palakihan sa mga pelican? Dito sa Minnesota, U S A, nakatira ang bata na si Isaac Johnson. Mukha siyang pangkaraniwang bata pero kapag binuka na niya ang kanyang bibig, mukhang mapapahiya ang mga pelican.
I have the biggest mouth in the world.
Sa edad na labing-anim na taon, nakuha ni Isaac ang record bilang pinakamalapad na buka ng bibig sa buong mundo. May sukat ito na four inches. Kasya sa kanyang bibig ang isang brick. Walang kahirap-hirap sa kanya ang ipasok ang V H S tape. Maski ang ulo ng baby ay kasya rin. Kaya ba yang gawin ng mga pelican sa ulo ng bata? Siyempre hindi. Gayunpaman, kabibiliban mo pa rin ang mga pelican. Yan ay dahil hindi nila kailangan ng Guinness World Record para patunayan na malaki nga ang kanilang bunganga. Dito sa mga ilog ng Afrika, makikita ang susunod nating bida. Mukha silang cute sa unang tingin, ngunit isa ito sa pinakadelikadong hayop na pwede mong masalubong. Ito ang mga hippopotamus. Sa tuwing sila ay nakikipag-away, dito mo makikita kung gaano kalaki ang kanilang bunganga. Delikado ang makagat ng hippopotamus dahil pwede nitong mahati sa dalawa ang iyong katawan. Dito sa isang zoo, mas lalo mong makikita kung gaano kalaki ang kanilang bunganga. Alam mo ba na ang mga hippo ay kayang ibuka ang bibig sa lapad na dalawang talampakan? Dahil dyan, kasya sa loob ang isang buong pakwan.
Kaya din nilang ibuka ang kanilang bibig sa lapad na one hundred fifty degree. Kung may ganitong katangian ng mga tao, baka kasing laki nito ang ating mga bibig. Ang ating bibig ay may sapat na laki upang makakain at makipagkwentuhan. Mahirap kasi ang makipag-usap kung sobrang laki ng ating bibig. Pero hindi ito naging problema sa lalaking ito.
To be or not to be, that is the question, whether it is noble in the mind to suffer the things and hours of outrageous fortune, to arms against the sea of troubles and by opposing in them, to die, to sleep, to sleep, pretend to dream, other. You get the idea.
Siya ay si John Mosquita. Ordinaryo lang ang sukat ng kanyang bibig, ngunit kabibiliban mo ang husay niya sa pagsasalita.
Fortune to arms against the sea of troubles and by opposing it. To be or not to be, that is the question, whether it is noble in the mind to suffer the things and hours of outrageous.
Kapag umu-order siya ng pagkain sa restaurant, natataranta ang mga order taker sa bilis niya magsalita.
Well, let me take a look at that over here. You know, a hamburger sounds pretty good, but I don't know, maybe a cheeseburger, because sometimes cheese is good. I like to have cheese on my burger, but sometimes I don't. But the grilled chicken sandwich is pretty good. I'm a meat eater, so I really don't want to worry about that. Then if I want a large one or a small one, because it depends on what else I'm going to get. But that might be just, you know, might have the right flavor to it, so I might want to get that. And the soft drinks, cheese, coffee. I don't know if I want water, if I want something in a drink. I don't know. What do you think? Okay, you just travel plans to be in New York on Monday, L A on Tuesday, New York on Wednesday, L A on Thursday.
Sumikat si John Mosquita noong dekada nobenta dahil sa kanyang talento.
Wonderful, wonderful, wonderful. And in conclusion, Jim, Bill, Bob called. But it's instant rice has been suggesting it's just as fast and reliable as minute rice.
Naging kaliwa't kanan ang mga offer sa kanya para maging artista at bumida sa mga T V commercials.
Don't you believe it? To prove guy who can't stop, won't stop on a comfy leather seat with lots of legroom, refrigerator, T V, not to mention all the snacks I can.
Ibinigay sa kanya ng Guinness World Record ang titulo bilang World's Fastest Talker dahil kaya niya magsalita ng five hundred eighty-six words sa loob lang ng isang minuto. Abay teka, meron akong kilala na kayang humamon sa record.
Lang yung kapit mo, wag niya kaming idamay-damay kung ano-anong ginagawa niyang mga istorya para sa aming pamilya dahil hindi kami nakikialam sa buhay niyong mag-asawa kahit kapatid ko.
Mabuti na lang at hindi natin kasing laki ang bunganga ng mga hipo dahil imbis na makipag-usap, baka ginagamit natin ang ating bibig sa pakikipag-away. Dito sa nagyayelong dagat ng Arctic region, masisilayan mo ang higanteng nilalang. Sila ang mga bowhead whale. Ito ang hayop na pangalawa sa may pinakamalaking bunganga sa Animal Kingdom. Yan ay dahil sa thirty percent ng kanilang kabuoang katawan ay binubuo ng kanilang malaking bunganga. Tinatayang aabot ng sixteen feet ang haba ng kanilang bibig at may lapad na walong talampakan. Ang kanilang bunganga ay kayang maglaman ng limang litro ng tubig. Sapat na yon upang mapuno ang isang buong adult-size swimming pool. Importante sa mga bowhead whale ang magkaroon ng malapad na bibig dahil ito ang kanilang paraan para makahuli ng krills. Kapag bumuka ang bibig ng balyena, halos maubos nila ang grupo ng mga krills. Sa laki ng kanilang bibig, mapapaisip ka kung kaya ba nilang lumunok ng isang buong tao?
Ito ang naging paksa tungkol sa buhay ng propeta na si Jonas at kung paano siya nilunok ng balyena. Ayon sa Biblia, nagalit ang Diyos sa ginawang pag-iwas ni Jonas sa kanyang mga utos kaya nagsimulang bumagyo sa karagatan. Natakot ang mga pasahero na baka lumubog ang bangka, kabilang na dyan si Jonas. Upang tumigil na ang bagyo, nagpresenta si Jonas na itapon siya sa dagat upang iligtas ang lahat ng sakay sa bangka. Matapos na itapon si Jonas sa bangka, agad ding tumigil ang bagyo. Habang nasa ilalim ng dagat si Jonas, may higanting balyena ang lumapit at lumunok sa kanya. Ayon sa Biblia, tumagal ng tatlong araw si Jonas sa loob ng bituka ng balyena. Pero kung ang mga historiador ang tatanungin, maaaring isang higanting isda ang lumunok kay Jonas at hindi isang balyena. Kahit na sobrang laki ang bunganga ng balyena, sobrang liit naman ng lalamunan nito. Kung susuriin ang anatomy ng balyena, ang kanilang esophagus ay kasing lapad lang ng iyong braso. Dahil dyan, hindi kayang lunukin ng balyena ang anumang bagay na mas malaki pa sa pakwan. Kaya kung ikaw ang tao na may cetophobia o matinding takot sa balyena, huwag kang mag-alala dahil imposibleng makain ka ng balyena. Mas gusto pa nila ang mga krills dahil ito lamang ang kasya sa kanilang maliit na bituka. Ngayong nakita mo na ang apat na pinakamalaking bunganga sa Animal Kingdom, handa ka na bang makilala ang numero uno sa ating countdown? Ang top one sa ating listahan ay ang hayop na unti-unti nang sumisikat sa mga exotic pet collector. Ito ang tinatawag na white-mouth frog o mas kilala sa tawag na Pacman frog. Maliit lang ang katawan nito, ngunit kalahati ng buong sukat ng kanilang katawan ay bahagi ng kanilang malapad na bunganga. Ang kanilang bibig ay kayang bumuka ng one hundred eighty degree. Dahil dyan, nakakayanan nilang kumain ng kung ano-anong hayop basta kasya sa kanilang bibig. Kahit na yan pa ay kasing laki ng kanilang katawan. Oo nga't ang balyena ang may pinakamalaking bunganga sa Animal Kingdom, pero ang mga palakang ito ang may tunay na pinakamalaking bibig kung ang basihan ay ang sukat ng katawan. Kung magkasing laki lang ang Pacman frog at whale, siguradong mas malapad ang bunganga ng palaka. Ito ang dahilan kung bakit ang Pacman frog ang number one sa ating listahan. Kung ikaw ang tatanungin, ano pang hayop na may higanteng bibig ang dapat kong naisama sa ating listahan? I-comment mo na yan sa ibaba nang mabasa namin.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Amara Claudia, Axel Troy at Cleon Vlad. Hello rin kay Fesa Norho at Winfe Sevilla. Shoutout rin kay It's Fleazy, M J Miras, Rakaza Oscar Junior at kay Moses H. Guzman. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!